Hi guys! Welcome back sa aking YouTube channel. For today's video, ang ating pag-uusapan ay tungkol sa isang picture na kumakalat, picture ni Atty. Leni Robredo kasama si Aling Maliit, si Gloria Macapagal Arroyo. Yung picture na yan ay kuha doon sa Bicol. Umattend kasi itong si Aling Maliit doon sa Bicol kasama ang mga mutual friends niya o mga common friends nila. Naimbitahan siya sa isang dinner. Tapos, nagkataon naman na nandoon si Atty. Leni at syempre may mga kanya-kanyang friend yan. Siguro yung friend ni Gloria Arroyo ay nagkataon naman na friend ni Atty. Leni. So, inimbita nila tapos yun, nagkaroon sila ng isang picture. Marami nang kumakalat na haka-haka ng mga iba't ibang vlogger ng kanya-kanyang kampo, no? Meron pa yung isang vlogger sa side naman ni BBM na nagsasabing ipagtanggol daw nila si, kumbaga, babala na ipagtanggol si BBM dahil meron daw nabubuong alyansa. Or meron din nagsasabing ito daw si Gloria Arroyo ay ahas. Inaahas na si Sara. Kumbaga, pumupunta na doon kay Leni. At meron din nagsasabing sa side ng mga Kakampink na wag daw magpapatuklaw si Leni Robredo kay Aling Maliit. Alam naman natin lahat na itong si Gloria ay merong background nga na ito ay traidor. Gaya nung kay Erap, siya yung nagpatalsik, di ba? Kumbaga, ang dami-dami nilang kinausap. Yung mga kinausap niya yung ibang mga leader natin noon, yung Kongreso, Senado, na yun nga, nagkaisa silang i-impeach si Erap. At napatalsik nga si Erap, tapos pumalit naman itong si Gloria. So, yung mga pulangaw, mga maka-BBM, nagpapanik na sila ngayon dahil, ano daw, baka daw mapatalsik si BBM. At ayaw daw nilang maulit na mangyari yun kay BBM naman. At yung iba naman, sinasabi nila itong si Leni na kumakampi na daw sa mga Duterte dahil may binubuo silang alyansa para palakasin ang opposition. At meron din nagsasabi sa side ng mga Kakampink na hindi niya daw nila nagugustuhan yung picture na yon na nandoon si Aling Maliit. Ang opinion ko lang naman dyan ay ganito yan. Siyempre hindi mo maiwasan na yung friend mo ay friend din ni Gloria. At nandun nga nagkita-kita. Tapos nagpa-picture. Eh, tayo nga pag, di ba, pag tinawag ka ng kaibigan mo, picture, picture dito, tapos tinawag ka rin ng ano, di ba? Picture lang naman yan eh. At saka ang masasabi ko lang, itong si Leni ay hindi naman basta-basta makikipag-alyansa dyan sa mga yan dahil alam naman natin ang kanyang tinatahak, di ba? Na siya ay nung panahon ni Duterte at siya ay Vice President, hindi sila magkasundo niyan dahil maraming mga ginawa si Duterte na ayaw din ni Leni. At para ano pa't makipag-alyansa yung dalawang yan? Alam naman natin sa 2028 ay ang pambato nila ay si Sara, di ba? At kung tatakbo naman si Leni ay siya ang pambato. Sabi nila na baka daw nagsanib puwersa na yan para ma-impeach itong si BBM. Ganon ang haka-haka ng mga vlogger ng BBM. Ang opinion ko naman dyan ay si Leni ay hindi basta-basta makikipag-alyansa dyan kung sa tingin niya ay alanganin siya. No? Total si Leni naman ay alam naman natin lahat na si Leni ay mayroong solid na supporters na 15 million. Sa kalagayan ngayon na itong dalawang naupo na alam natin na waldas sa pera, mga buhaya, ay karamihan ngayon ay hindi na natutuwa. Marami nang nagsasabing nabudol sila, nagsisisi sila sa pagboto sa mga ibinoto nila, yan nga si Sara at si BBM, na akala nila ay iaahon sila sa hirap o kaya ay merong pagbabago, ay wala namang pagbabago. Pahirap lang. Gaya nga ng pinangako niyang 20 pesos na bigas, ay hindi naman natutupad. Yung 20 pesos naging 60 na nga eh. Oh. Tapos, yung mga aligasyon pa na paggamit ng confidential fund ni Sara, si Leni, buong 6 years na hindi humingi yan ng confidential fund. At noong 2002 ay kinulang ang budget. Kaya hindi nakatiis, humingi kay BBM ng karagdagang budget at ito nga yung 221 million itinransfer ni BBM sa OVP. Tapos yung 125 million ang dineclare niya doon ay confidential fund. Eh bawal yun kasi nga naman si Leni ay walang confidential fund noong 2022. So, yan ay maliwanag na pangungulimbat kasi hindi niya maipaliwanag kung saan niya dinala yung 125 million na kanyang ginastos within 19 days. So, everyday yan, gumagastos ng 6 to 7 million. Ganyan kagastolera si Sara na walang hiya. No? Sinasabi ko na nga ba eh, honesty kay Sara ay baliwala. So, yan ang resulta na siya ay hindi nag-aalangan na gumastos ng ganong kalaki na hindi niya naman sariling pera. Napakawalang hiya niya, no? At nakakainis yung ganyang kanyang ginawa. So, dapat lang sana sila ma-impeach. Kaso nga lang, ang opposition ay kunti ang kanilang bilang. So, yan yung kinatatakutan ng mga BBM vloggers o BBM supporters na baka Kung kumampi si Leni, alam niyo naman si Leni may malakas din yan, may 15 million yan. Tapos magsanib pwersa yan sa 2025 election. Maraming mananalong senador na hindi sumasang-ayon kay BBM at malamang i-impeach siya. At ang sabi ng mga vlogger ni BBM na kung i-impeach daw yan ay si Sara daw ang uupo. So ganyan yung mga haka-haka nila. At sa mga Kakampink naman na nagsasabing hindi nila nagugustuhan na si Leni ay nakapicture ni Aling Maliit, ay unawain na lang natin na hindi niya naman pwedeng sabihin na ayaw ko sa'yo makipag-picture kasi baka ako ay masabihan na yun nga. Nagkataon lang na yung common friends nila ay nandoon kaya sila nagkita. So yan lang po ang aking paliwanag. Kaya yung mga Kakampink dyan, huwag na huwag kayong mag-iisip na yun nga, sumanib na siya sa mga Duterte at kay GMA. Kasi sa ngayon hindi ko nakikita na sasanib yan dahil alam naman natin kaya yan nag-iingay si Gloria at saka si Duterte, kaya yan nag-iingay ngayon o kaya nakikita nyo na may mga pa-meet and greet pa sila nila Bong Go. Alam naman natin na yan ay para sa paghahanda nila sa 2028 para kay Sara. So si Leni o kaya mga Kakampink kailangan din ng ibang line-up para kasi alangan naman suportahan natin yung mga Duterte, di parang kumuha tayo ng bato na ipinukpok na naman natin sa ating mga ulo. So yun lang guys ang aking paliwanag dyan about sa picture na yan na kumakalat. At hanggang dito na lang ang aking maikling video at sana ay huwag niyo pong kalimutan ako ay i-subscribe. 100 plus na lang po at magiging 20,000 na po ang aking follower. So paki-subscribe po at paki-pindot ang bell at paki-share ang aking video. At ganun din po yung mga kapwa ko Kakampink vlogger. I-share niyo po ang kanilang video tapos huwag niyo pong kalimutang mag-like. Importante po yun para yung algorithm po ng bawat isa naming mga vlogger ay mag-grow para i-recommend po yan ni YouTube. So hanggang dito na lamang po ba?